Hello guys! Ayan, kumusta kayo dyan guys? Yan, sa wakas guys, nakapasok na tayo. Ayun. So kahapon last O J T namin guys. So ngayon, ayan, naglalaba tayo ng uniform kasi pasok na mamaya, panggabi kami. <laughs> Ayan. Grabe na. After fifteen days, nakakagawa ko ng mga requirements. <laughs> So, kailangan ko palagi maglaba ng uniform guys kasi ang uniform ko is dalawa lang. Gawa ng iba kong uniform, iniwan ko sa probinsya. Gawa ng, di ba nag-airplane kami. So, hindi pwedeng magdala ng maraming ano, maraming dala. seven kilos na.
Nagwa-washing din ako guys, wait lang. Yan. So dahil promo nga yung sinakyan, seven kilos lang yung pwedeng dalhin kaya wala akong nadalang gamit. Kundi uniform, mga requirements lang sa ano, sa security. So pinagtsatsagaan ko guys na mag ano, laba. Halos araw-araw nilalaba ko uniform ko. Kasi nga, walang ilabang uniform. Tsaka na lang pag nakapasok, tas maka, ano, kasahod. So panggabi pala ako guys. So, maaga tayo mag-post mamaya ng ano, video. Kaya maaga tayo mag-post. Maybe ngayon nga mga eight. Yan. eight to nine. Kasi maaga akong aalis nga mamaya mga four A M, ah, four P M. Kasi panggabi. At wala talagang cellphone doon guys. Talagang nakatago siya sa locker. Hindi siya pwedeng ano, ah, bitbitin ng cellphone. Bawal din pumasok ng pumasok sa locker. At kung papasok ka sa locker, kailangan may kasama kang garden. Papaalam mo sa C C T V na may sasamahan sa ano, sa locker. So hindi ka basta-basta pumasok sa locker. Hindi katulad sa ibang company na, ah, anytime pag gusto mo pumasok, pwede. So doon hindi guys. Pwede lang yun doon pumasok pag ano, incoming, outgoing, yun. Pero sa ibang oras, bawal. So ganun kahigpit yung company na papasukan natin. Tsaka doon guys, ah, yung Mga guard doon, <laughs> wala pong upuan. Ayan, lahat naka-tayo lang. So, merong mga lugar din na ano, na may upuan, pero nasa loob ng production yon. Parang sa pag-ikot namin kahapon, ano yon, eighteen ka, ano, eighteen na ano, na post. Isa lang yung nakita ko na may upuan. <laughs> Kaya, sabagay, sanay naman talaga tayo sa tayuan, no? Kasi, syempre, yun naman talaga yung trabaho natin. So, uh, good luck na lang. <laughs> So, doon, hindi talaga pwede doon yung mga, ano, mga guard na hindi pwedeng gumamit ng cellphone. Kasi, maboboring ka. Pero marami din naman guys nagtagal doon. So, umabot din naman sila ng twelve years. Ayan, meron sa mga babae yung na, nakilala ko. So, nasa, umabot din sila ng five years. Pero, kadalasan talaga na magiging kasama ko dyan is mga bago na. Super mga bago talaga sila. Kasi siguro nga, hindi nila nakakayanan yung ano, yung tayuan. So, as in, tayuan talaga doon. Kaya sabi ko dun sa kasama ko kung kaya, kung kaya niya. <laughs> So, ayan, good luck na lang sa amin. Sa pagpasok namin mamaya. Night shift po kami mamaya, guys. So, Technopark din po yung ano namin, yung duty namin. Pero it's okay, guys, kasi ano naman siya, yung malamig naman doon sa loob. Kaya, uh, kahit hindi ka uupo, ayan, okay lang. At tsaka, maraming pagbago, pagbabago guys, kasi doon, uh, kadalasan na nadaanan namin, na, uh, nadaanan ko ng mga company, hindi siya ano, hindi siya computerized. So lahat po doon is computerized, yung uh, katulad ng mga gate pass, mga uh, transfer, puro yan compu- computerized. So maliban lang sa mga parts, pag may ilalabas na parts, ayan, so meron talaga siyang personal uh, gate pass at saka yung gate pass ng parts. Ayan, so kasi doon yung titignan yung D R C, yung invoice, saka quantity, tsaka ng pangalan ng parts.
So, kung sa computer pa kasi yun guys, uh, medyo matatagalan. So, ah, uh, kaya siguro, siguro ginawa nila ng ganun. Pero it's okay guys. Ayan. Ayan, uh, balitaan ko kayo bukas. Ayan. At maglalaba pa ako. Ayan. Thank you for watching everyone.